Grabe ka, ma'am. Mga vlogger na lang daw ang nasa Pilipinas. Ano daw magsasaka? Uy, ma'am, sandali ah. Meron ako nakita na content. Magsasaka siya, pero pinapakita niya kung ano yung buhay magsasaka.
Mer.
Ay, nakita niyo? Sobrang kawawa.
Mer.
Nakalimutan ko lang ang kanyang ano, nakalimutan ko yung ano niya. Nagluluto siya para sa mga anak niya bago siya musaka sa uma. Ganyan. We don't take care of our farmers. We don't have a food security plan. And it's already the midterm of this administration with no plans of doing plans, of creating plans, nothing.
Puro drawing ang tanan.
So, paggira na, wa man tay labot no, sa gira sa China ug sa Amerika, pero nag-apil-apil man ta. Bida-bida. Apil-apil man ta, pagira na, ang pinakaunang mawala na, pagkaon man.
Sa ilang
Diba? Unsaon na lang, nga nga.
Pasmo.
Diba? Ay, okay ra ko, ma'am. Kabalo ka, ma'am, ingani po lang akong vitamins. Akong regimen sa vitamins, ma'am. So, I'm okay. Sa ganitong ato ganing gipalit nato sa Hague. Uy, ako ra ba nipalit ato? Basta for memory and concentration, curcumin and unsa gani ng ginger, ma'am, kanang isa? Turmeric. Yes, that one. And then the other one is calcium, magnesium with vitamin K and vitamin D. 2 tablets a day. Ang turmeric, 1 tablet a day. And then calcium, magnesium, vitamin K and vitamin D, 2 tablets a day. And then hair, skin, and nails with collagen, 4 tablets a day. Yes, ma'am. Wala ko fish oil, ma'am. Should I take fish oil? Wala ko fish oil. EPA and DHA, no? Wala ko ano. Mahal man gud ang Omacor, ma'am. Uy. Mahal ang Omacor, pero sa hair, skin, and nails, okay ra, no? 3 tablets, 4 tablets a day.
Wala ko fish oil. And then, so kana, and then ako maintenance, ma'am. Kay kusog man kay kumukaon, no, I'm sure napansin na ninyo sa akong lawas. Kusog kay kumukaon. So, uncontrolled na nga ako ang triglycerides. So, na ako'y one tablet combined na siya, rosuvastatin and fenofibrates. Combined, Rosufen. High blood, ma'am, wala ko, ma'am. Kay kanang nag-practice gyud ko og kuan, ma'am, inner peace.
Relax lang tayo, Day.
Di na tinuod, oy. Sus, masuko ka na adlaw. Imagine ka, maglingkod ka lang sa flight, unya paghuman ang imuhang kaatubang, Tacloban, San Juanico Bridge. Asa inner peace nimo ana, oy? Unta sa flight, no, kay kanang naa kay inner peace, kay kanang wa man kay buhaton. Matulog raman ka, unya pag ana nimo, ulo, to respect to Princess. Ana ko ng China. I'm sorry, Philippines. Eh, asa pa to, ma'am? Wala ko'y B-complex, ma'am, kay makatambok daw. Kana ang wala ko, B-complex and fish oil. Wala pa. Heart. Okay naman akong heart, ma'am. I-check sa daw na ako, ma'am. Ay, wala na diay ko'y heart, ma'am. Sobra nilang daog-daog sa kuha, ma'am. Wala na ko'y heart. <laughs> Asa na ko sa ako istorya? Ang atong nasod. Oh. Ambot, magnganga na lang taan pag-abot sa gira, ma'am. Problema natin, ang healthcare system natin, ang infrastructure development natin, ang food security natin, ang agriculture natin, ang education natin. Yung apat na yan, ma'am, napakalaki ng pagbabago kung maayos natin yung apat na yan. Ang problema natin, ang inaasahan lang natin, yung dollars ninyo. Totoo yan, ma'am. We are really very dependent on the remittances of Filipinos abroad. Yan ang nagpa-prop up ng economy ng Pilipinas.
Chika sa mga lalaki.
Kaya, Nagpapasalamat kami sa tulong ninyo, sa mga kamag-anak ninyo, sa pamilya ninyo, at sa investments ninyo sa Pilipinas. Malaki ang pasalamat namin, pero mali din na umaasa lang sa padala ng Filipino community na dollars doon sa ating bansa. And we are not climate resilient at all. Wala tayong preparations for climate change na sigurado ako makakaapekto talaga ng malaki sa atin doon sa Pilipinas. And we are not prepared for global shock. Pansin nyo, walang ginawa ang Pilipinas sa tariff restrictions. May narinig ba kayo na ginawa natin? Wala. May narinig ba kayo na preparation natin sa effect ng Iran and Israel conflict?
Hindi daw siya makialam. Ayaw niya makialam. Bahala na daw ang OFW.
Napakalaki ng kailangan natin gawin. Ayaw ninyo gitudlo si Inday Sara ha. Kinsa ganito ganina sige tudlo ha. Imuha ng mamana. Uy, ma'am, excuse me, mamana nato ni tanan. Ako lang ba di ang Pilipino, ma'am? Excuse me, ma'am ha. Dili tungod kay dual citizen na mo, di na mo Pilipino. The problems of the Philippines are still your problems. And we need to come together to see a better Philippines. So, naa na ta sa future. Okay. Unya na na, ma'am. Unya na ng 2028. Ano pa? Unya na ng picture. Mutindog ko diri hangtod unyang gabi, magpicture lang mo tanan. Ano na? Tindog mo ba? Kay nagtrabaho pa ko ba? Unsa man nato ang buhaton sa ICC? Unsa may hangyo namo? Unsa may mabuhat ninyo? Yes? Paunsa nato siya mapauli? You convince the governments of Australia, because Australia is a member of the ICC, to look into the case of President Duterte and the injustice that he is receiving, that he's been getting from the ICC. Imagine mo, detained ka and you have no options for bail. You only have interim release, which is subject to the approval of the court.
Mao gani, ma'am. That is why I'm telling you, you talk to the government of Australia. Come together. Sit down. Come up with a position paper. Bring his case to the local Australian media. Bring his case to the global community through your social media accounts. That is what we need to do for the foreign governments. Maliit lang tayo na bansa, pero sabi nga nung kausap ko kagabi, pag ang mga Pilipino sa buong mundo hindi magtrabaho ng isang araw, mapalong ang tibuok kalibutan. Diba?